Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ito po ang sitwasyon ngayon sa Canlaon Volcano. Sa ngayon, nagbubuga siya ng maputing usok. Pero nung mga nakaraang araw, ito po ay nagbubuga ng maitim na usok bago ito sumabog. Kagabi, mga around 6:51, sumabog po siya. Talagang napakalaki po yung, napakalakas po ng dagundong niya. Ngayon, normal na ang sitwasyon pagka ganito ang sitwasyon sa bunganga niya. Bali, normal na po yan. Kasi pag hindi normal, lumalabas po ang maitim na usok sa bunganga niya. Ngayon, balik normal din ang mga buhay-buhay ng tao. Kagabi may forced evacuation yung Barangay Masulog ay nilipat po sa Canlaon City, sa Central School ng Canlaon City. Sana wag naman mangyari, wag nang matuloy yung pag-alboroto nito kasi marami pong mga kabuhayan ang maapektuhan, lalong-lalo na yung mga magsasaka na umaasa lamang sa pananim.